Nakakainis ang panahon ngayon, walang pera. Maghahanap nga ng makakutungan ng pera dito. Ano kaya, baka may dumaan. Ay, ito! Hoy! Hoy, pre! Ano atin? Ano atin? Ano, ano ang tambay-tambay natin ngayon? Kailangan ko talaga ngayon ng pera, pre. Kung gusto mo, pwede pera. Meron ka ba dyan? Pasensya ka na, wala talaga akong perang dala eh. Sige, dito muna ako. Wala talaga akong makutungan ng pera dito. Bihira yung dumadaan, makapaglipat na nga.
A few moments later.
Ayun, may paparating. Uy, si paring Efren pala to. Halika dito, pre. Halika nga dito. Halika muna. Uy, pare, ikaw pala yan. Long time no see, kumusta ka na? All goods man. Walang problema. Ikaw, kumusta ka naman? Okay lang, ito pa rin. Kachat ko yung jowa ko.
Oh my God! Wow!
Kaya nga pala, may sasabihin ako sa'yo. Dapat may tip ako ah. Sige, bilisan mo na lang. Kailangan ko talagang umalis ngayon. Mag-meet pa kami ng girlfriend ko eh. Pare, loyal ba yung girlfriend mo?
Gago!
Oo naman pare. Kita mo kachat ko lagi. Tingnan mo na lang oras sa chat na oh. Tingnan mo oras sa chat niya. Ano ba pare? Nakita ko sila sa seven eleven. Hindi ikaw yung kasama eh. Wala naman kwenta sasabihin mo ito. Ano naman to? Magbibigay na, ibabato pa. Ano to? Yosi. Darating. <laughs> Ha? Ay, <laughs> di nga. Dapat kailangan, ay. Girlfriend mo nakipag-chat. Ay.
Lang kong.
Walang yan naman to.
Ay, di.
Walang yan.